Isa sa programang itinataguyod sa ilalim ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang pagpapanatili ng seguridad sa pagkain sa kabila ng nararanasang pabago-bagong panahon, kung saan magpapalakas din ito sa kita ng ating mga magsasaka. Nagbabalik si Bel Custodio.
Patuloy ang mga programa ng pamahalaan sa ilalim ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior para sa climate resiliency ng mga pananim. Ito'y mapapanatili ang seguridad sa pagkain sa kabila ng pabago-bagong panahon. Isa na rito ang pagbabago ng cropping calendar o climate smart agriculture na nagpaparami ng cropping intensity. Dito itinatapat ng National Irrigation Administration sa tag-ulan ng cropping season para tumaas ang yield o ani ng palay. Makatutulong din ito para pataasin ang kita ng mga magsasaka. Patuloy din ang solar pump irrigation projects ng N I A na libre para sa mga magsasaka.
Ito rin yung mga producers natin ng high value crops. Ano? So, you know, makita nyo lang sana, like mga projects namin sa Cebu, makita mo yung pagbabago ng buhay ng ating mga farmers kasi eh, ngayon marami na nagpapatayo ng mga konkretong bahay doon. Ano? So, yung, yung, uh, yung tulong na to, talagang far-reaching ang naabot na to. Ito yung, di ba ang, ang gusto ng ating Pangulo is pababain ng poverty incidence? Eh, ang, uh, ang more than fifty percent ng ating mahirap na sa agricultural sector. Eh. Ang maganda dito sa solar-driven irrigation natin, pump irrigation, four to six months lang namin tinatayo. So, mabilis yung uh, turnover natin dito.
Nagtutulungan naman ng N I A at D P W H para sa pagpapaganda ng sistema sa flood control sa mga dams, lalo na ngayong panahon ng tag-ulan. Nagpapatupad din ng Department of Agriculture ng alternate wetting and drying.
Pinopromote din natin through technical expertise galing sa World Bank, sa A D B, yung ibang uh, proven technology kagaya ng alternate wetting and drying to minimize yung requirements sa, sa tubig, yung flood-resistant, drought-resistant varieties.
Simula twenty twenty-two hanggang mid twenty twenty-five, may kabuuang eleven point seven million farmers na ang nakinabang sa insurance na may katumbas na three hundred ninety billion pesos insurance coverage.
It involves almost five million hectares sa rice, uh, one point six three million hectares sa corn, almost six million heads ng poultry and livestock. Sa high value is almost one point six five uh, million. So in terms of uh, policies, nasa more than thirteen thousand policies yung naibigay uh, nila. So uh, ganito kalaki na yung ano, yung na-cover ng insurance.
Patuloy ang pagpapalawak ng D A sa source of insurance para sa mga lokal na magsasaka.
Ayon sa kagawaran, target pa nilang isama ang pribadong sektor bilang source of insurance sa twenty twenty-six.
Ngayon, meron din tayong binubuong proyekto na kung saan uh, i-involve na natin ang private sector sa insurance at magbubuo tayo ng co-insurance pool para mas mapalaki pa natin, mas mapalawak pa yung coverage ng insurance beyond uh, doon sa ibinibigay lamang ng P C I C or Philippine Crop Insurance Corporation.
Sa ilalim naman ng Coconut Farmers and Industry Development Plan, magkakaroon ng social protection ng mga magsasaka ng niyog, kabilang dito ang medical assistance at scholarship package. Mahalaga ang mga proyektong ito para sa mga magsasaka, lalo na lumalaki ang populasyon ng manggagawa sa sektor ng agrikultura. Ayon sa D A, nine percent ng gross domestic product ay nagmumula sa agriculture sector. Sinisiguro rin ng kasalukuyang administrasyon na may sapat na buffer stock ang National Food Authority para naman sa mga mangangailangan sa panahon ng kalamidad. thirty-five thousand metric tons kada buwan o mahigit apat na raang metrikong tonelada ng bigas sa isang taon ang inilalaan ng N F A sa D S W D. Para sa SONA twenty twenty-five Integrated State Media, Bel Custodio, P T V.